Sa number two, UncalledFor. Ining nangin reaksyon ni Attorney Jesus Hinlo sa pag-resign sa mga opisyales ng Victorias City sa Partido Demokratiko Pilipino. Suno kay Hinlo nga among nagapungko bilang Provincial Council President sang P D P, wala niya ginapaabot ang pag-resign nanday Vice Mayor Abelardo Bantog the third kag siyam pa ka mga konsehal sang Victorias gikan sa partido. Sa idalom sang consultative democracy, kuntani sila ang nag-istorya sa iya bangod premature pa man ang tanan. Wala pa man gani mabaton ni anay Mayor Francis Frederick Palanca ang among imbitasyon sang P D P nga kung kinahanglan siya ang mangin gubernatorial candidate sang P D P. Ginapaabot niya pa kuntani ang suporta nila kay Palanca, labi na nga ining madugay man nga nagpangalagad sa Victorias City. Sa karon, bukas si Hinlo sa pag-istorya. Dugang pa niya, premature pa ang tanan kag mahimo man gani nga matabo nga sila ang magatuga sang alliance kay Governor Eugenio Jose Lacson kag ining ila nga suportahan sa twenty twenty-five. Wala pa sila sang patod nga kandidato, magluwas lamang sa pipila ka mga posisyon. Pathag ni Hinlo, importante ang twenty twenty-five midterm elections bangod luyag man sang partido nga maplasta ng ilang mga kaalyado bilang pagpanghanda sa twenty twenty-eight presidential elections.
So far as consultative uh, uh, democracy is concerned, they could have just talked to me ahead because uh, premature pa man ang tanan, kay wala pa man uh, kabaton si Mayor Palanca sang uh, sang imbitasyon uh, sang uh, P D P, no? Na kag sa mga kaupod ko. So, uh, I think uh, uh, the reaction was uh, uh, uncalled for. I, I, wala ko na nag-expect ha, kay ga, ga, of all places, nakibot ko nga mga taga Victorias, mga officials, di, dapat gani isang nabalaan nila nga ginakonsidera si uh, Wantan, uh, they should have rallied behind him.